Guys, welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna share with you what is International Marketing Group, who is International Marketing Group. Ayan, guys. Hello again. Um, I M G stands for International Marketing Group. Uh, before, uh, wala pa ako sa International Marketing Group. Share ko lang po yung experience ko. Hindi ko pa po kilala noon yung <clears throat> International Marketing Group. So, ang buhay ko is, uh, magtatrabaho, uh, kikita, and then gagastos. Trabaho, kita, gastos. Yun lang yung ano, yun lang yung way of life ko. No? Until may nakapag-introduce sa akin ng International Marketing Group. Um, nakapag-attend ako ng orientation nila. Merong orientation po ang International Marketing Group na kung saan ang main purpose is to share yung challenges na hindi natin nare-realize na challenge pala yun, challenges pala yun na kailangan natin solusyonan. And then the basic concept kung paano natin, um, haharapin, uh, or mapapaghandaan yung mga bagay-bagay na darating sa buhay natin. So, so I attended and then nagustuhan ko siya because I realized totoo, totoo talaga yung tinuturo ng International Marketing Group and lahat tayo, kailangan natin yung matutunan. So ano-ano nga ba ang mga challenges na kinakaharap natin palagi, no? Tayo kasi, as individual, we are built or yung mindset natin, nakatuon na yan na pag nag-aral, kailangan magtapos, and then makahanap ng magandang trabaho. So, karamihan naman sa atin, totoo, nakakahanap ng magandang trabaho, di ba? Malalaki ang sweldo, yung iba nga, nakakapag-abroad pa as O F W. No? And the main purpose is to provide for the family. Kaya tayo nagtatrabaho. But some of us, actually a lot of us, hindi naman ganun kapalad na makahanap ng magandang trabaho at malaki ang sweldo. So, karamihan is, uh, minimum or below minimum wage, di ba? So, ang challenge, number one, ito na, challenge, di ba? Trabaho ka, pero yung mga bilihin, mahal, di ba? Before, pag namili ka, yung meron kang hawak na one thousand pesos, puno na sa isang push cart. That was years, years ago, no? Before, before pa.
Pag meron kang one thousand, puno na yung push cart mo. Pero because of inflation, no, nagbabago na nagbabago, tumataas na tumataas yung bilihin, inflation is yun yung purchasing power ng pera natin, no, na pababa ng pababa siya dahil pamahal ng pamahal yung mga bilihin. So challenges yun. Isa yun sa challenge na kailangan nating masolusyonan kung paano natin i-beat yung inflation. Pangalawa, dahil sa technology. Diba? Pabilis ng pabilis, ang bilis mag-evolve ng technology. O, dati wala nang cellphone, diba? Nag-umpisa yan sa beeper. Hindi, ah, nag-umpisa sa telepono, yung landline. Parang, I, I don't know kung tama yung, uh, pagkakaalala ko. Landline, diba? Technology eh. Landline, beeper, cellphone. Tapos paliit na ng paliit yung cellphone. And then may computer na, diba? Technology. Napakabilis po mag-evolve. And now, kung napapansin ninyo, uh, postal. So, sa mga ta- nakatira sa Philippines, no? Postal. Dati, di ba, naalala nyo ba, maraming, uh, tao dun sa booth. Di ba? Ilan yon, ilan yung hilera na yon na may booth? Maraming tao dun na nakaupo, cashier, as cashier, dadaan yung sasakyan, magbabayad, iaabot, di ba? And then, tsaka ka mag-go. But now, napansin nyo ba, naiilan na lang sila because of R F I D. Meron ng R F I D na kung saan, i-scan lang pagdaan, ayun na, di ba? And technology po yan, di ba? Anong binibigay niyan? Convenience. Convenience sa atin, pero ang return niyan, uh, job loss, di ba? Kasi nabawasan sila, di ba? Yung mga dating nakaupo dun sa booth na yun, some of them nawala ng trabaho, di ba? Dahil dun sa pag-evolve ng technology. Another thing, sa mga fast food, di ba? McDo, Jollibee. Before, marami kang makikitang cashier, di ba? May taga-kuha, habang nakapila ka, may taga-kuha ng order mo. But now, di ba? Ikaw na mismo, yes, it's fun, di ba? Nakakatuwa, ikaw na yung pipindot, pero ano yung kapalit? Job loss pa rin. So, paano ka ngayon nakakasiguro na yung trabaho mo ngayon ay hindi po pwedeng palitan ng robotics? Diba? Yung tra- trabaho mo ngayon, kung ano man yan, isipin mo, pwede ba itong, ano, pwede ba itong ma-automate yung ginagawa ko? Diba? Ang bilis na ng technology ngayon, nandyan na si ChatGPT, si Gemini, na kung ano-ano mga, ah, A I na naiimbento. No? Isipin mo, what is your job right now? And yung trabaho mo ba, may security ka? No? May security ka ba?
Another thing, uh, dito tayo sa Pilipinas na kung saan palaging may bagyo, dinadaanan tayo ng bagyo, diba? And then pag may bagyo, babaha, may landslide, may mga kung ano-anong accident ang nangyayari, diba? Malakas ang bagyo, nasira ang bahay. Challenge, diba? Challenge pa rin. Kasi binaha ka, tapos hindi ka pala naka-ready, diba? Ano yung affected doon? Your budget, diba? You have work, but you are not prepared for those kinds of emergencies, diba? Mahirap. So, dito kay I M G, tinuturo yon. Dito ko natutunan kung gaano pala kahalaga yung mga importanteng points na yon sa buhay. Because dati ako, uh, nakakahawak ako ng malalaking pera. But sad to say, wala po akong naipon. Kasi hindi ako marunong mag-ipon. I have no idea whatsoever kung saan siya dapat dalhin, kung ano yung gagawin dun sa pera na hawak ko. Ang alam ko lang talaga, pag hawak ko ng pera, bayad si bills, di ba? Siyempre, set aside your bills, di ba? Mahirap na maputulan ng kuryente, ng tubig, di ba? So, syempre, mamimili ako, i- isi-secure ko na yung pang one month na pagkain namin. Ganun ako uh, mag-handle ng finances. Up until nakapag-attend ako ng orientation ng International Marketing Group. Kung ako kagaya nyo, na ganun lang yung cycle ng buhay, this is your <clears throat> this is your wake-up call, no? Na dapat matuto tayo mag-handle properly ng ating finances because ako, dumaan ako sa pagkakasakit, wala akong ipon, di ba? Uh, nagnegosyo kami pero nagsara kasi mali yung negosyo na pinasok namin. Uh, nagsubok kami ng mga business-business, mga networks, ganon, pero na-scam kami. Why? Simply because wala kaming proper knowledge. I, personally, walang proper knowledge. Kaya, napakaganda ng tinuturo po ng company na ito na matuto, matutunan natin. Yung basic concept lang naman. Actually, alam nyo, nakakatuwa kasi so, basic lang talaga siya. Hindi lang natin nare-realize kasi wala nang nag-i-introduce sa atin. Ako, hindi ko talaga na-realize eh. Hanggat nakapag-attend ako ng ano, ng orientation ng International Marketing Group. Actually, lagi natin siyang kinakaharap. Like for example, yung pagkakasakit, diba? Uh, kailangan talaga meron tayong healthcare. Why? Agree ba kayo na napakamahal magkasakit ngayon? Panahon natin ngayon, no? Noong unang panahon, yes, ano yan, accept, acceptable yan na walang healthcare, yung mga magulang natin, mga Mga matatanda na ngayon na noon di nila talaga napaghandaan yan. Pero tayo ngayon na nai-introduce na sa atin, it makes sense, di ba? And it's important na meron tayong ganon. Kasi, di ba, ang according sa survey, no, na ang pinakamalakas makapagpa-bankrupt sa isang tao ay pagka nagkasakit siya or may nagkasakit sa family. Diba? Mababankrupt ka talaga niyan. Mabuti kung simpleng sakit lang yan. Lagnat, trangkaso, ubo na anytime pwede kang gumaling. Eh what if? What if pangmatagalan na sakit, pangmatagalan na gamutan, yung kakailanganin mo? Like for example, yung nangyari sa akin, five years. Five years akong may sakit. No? Talagang lahat ng pera na hawak namin, damay pati pera ng biyanan ko. Ang biyanan ko napakabait. Naglo-loan siya para lang madugtungan yung buhay ko. Ang mga in-laws ko mababait. Buti sana kung mga in-laws nyo mababait, kagaya ng in-laws ko. But that's beside the point. Ang importante, meron pong healthcare. Totoo po yan, nababankrupt ang isang pamilya kapag ka hindi nakapag-ready sa healthcare. Healthcare alone. No? Napakamahal po ng hospitalization, ng medical expenses. Totoo po yan. You have to realize that. We have to have proper healthcare. And yung healthcare na ka-, nakakailanganin ninyo, na kukunin ninyo, is yung kaya kayong i-cover hanggang senior years. Hindi yung bayad ng bayad every year, bayad ka ng bayad, gamitin mo o hindi, bayad ka ng bayad. No? Hindi ka na nga mayaman, nagtatapon ka pa ng pera. No? Tapon yan kapag hindi mo yan nagagamit ng husto. Diba? And kapag, kapag ang healthcare mo is yung bayad ka lang ng bayad, nanghihinayang ka eh. Pag hindi mo siya na-maximize, parang gusto mo magkasakit, which is bad thing. Kasi siniset mo sa mind mo, hmm, sana nagkasakit ako kasi para nagamit ko yung healthcare. Hmm, sayang lang binabayad ko. Diba? Find a healthcare na hindi masasayang, magamit mo man siya or hindi. No? Magamit mo man siya o hindi, hindi masasayang. Yun po yung hanapin ninyong healthcare. And good thing, good thing, si-segue ko na sa inyo, na dito sa International Marketing Group, they have the solution for every financial problem na kakaharapin mo, meron na silang solusyon. Yan. O, oh, ayan na. Tip na yan. If you want to know more, ha? If you want to know more and if you want to attend a free orientation of International Marketing Group, ayan yung aming tagline, no? We change people's lives from spender to saver. Ah, diba? Ang sarap na na meron kang savings, pag may emergency ka, hindi ka nai-stress, diba? So, if you want to know more, uh, message nyo ako sa, may, sa F B ko, Mary Ann Aligaen or Ann Posadas Aligaen, and ibibigay ko sa inyo yung schedule. Okay? That's it! <laughs> Until my next video. Bye-bye!
Take care, everyone!
Party Eternity Group. Here's my final look. Ayan. Tapos,